Islamic State gustong pugutan ng ulo ang lahat ng tao anytime, anywhere. Mukhang na-O P ang Islamic State dahil naagaw ng Ebola ang mga headlines. Kahit na nakapatay na sila ng iilang mga journalists at isang napakabait na taxi driver mula sa U K, mukhang nag-aalala ang Islamic State na hindi pa nalalaman ng buong mundo na malakas ang kanilang commitment sa pagpatay sa mga tao. Patuloy ang mga U S-led coalition airstrikes at ang mga I S militants ay nahirapan sa pagsakop sa Syrian border town na Kobane na hindi nila inasahan. Matapos sila makausap ang kanilang mga image consultants, kumilos na naman ang I S. Nag-release sila ng mga imahe ng pinaka-latest nilang pagpatay at sinabing maging ang sarili nilang mga fighters ay hindi nakakatakas mula dito. Dalawa sa kanilang mga fighters ang napugutan di umano ng ulo noong Huwebes dahil sila ay nagnakaw at nag-spy. Pero ang pinakamalaking mensaheng nais na iparating ng I S ay gustong-gusto nilang pugutan ng ulo ang mga foreigners. Ang lalaking ito ay French at siya ay nagsasalita ng French. Ang punto ng kanyang sinasabi ay gusto ko kayong pugutan ng ulo. Ang lalaking may balbas ay German at nagsasalita ng German.
Wir befinden uns hier an einem historischen Ort.
Inimbita niya ang lahat ng mga foreigners na mag-stop by para sila'y mapugutan din ng ulo.
Dieser Ort.
Kahit na may mga French at German translators ang I S, naiintindihan nila na ang English ay ang global language ng mundo.
You cannot come into Iraq and think that you will take it.
Kaya ipinaliwanag din ng lalaking ito na may British accent kung gaano sila kaatat na pugutan ng ulo ang lahat ng tao sa mundo.
No way. We are willing to lay down our blood on this soil. So try, try to come, and we will kill every single soldier, bi'idhnillah. We will chop up the heads of the Americans, chop up the heads of the French, chop up the heads of whoever you may.
Yan ang mission statement ng I S, ang pagpugot ng ulo ng mga tao, anytime, anyplace, anywhere.